Hi guys! Earn, earn, earn! Kumita, kumita ng pera! <laughs> Meron akong good news sa inyo. Alam nyo ba, yung mga pera na pinapakita ko sa inyo, isahod po yan ng aking Bigo host, okay? Gusto nyo ng pruweba? Syempre, paano nga naman kayo maniniwala kung puro lang ako salita dito? Eto, pumunta tayo sa mga post ng aking mga Bigo host na kumita na po dito, guys, okay? Eto. Syempre guys, alam ko naman, kahit sino naman, kahit ako personally, maniniwala kaya ako dito, puro lang to salita. Syempre, kailangan natin dito ng ebidensya, pruweba na talagang kumikita talaga sila, okay? So, ito na nga guys, ito, in-screenshot ko yung mga post ng mga host ko, okay? Ayan, example, ayan, ayan yung FB niya guys. Hanapin nyo na lang si Miss Lloydie Chindi, ganyan. Nagpo-post yan guys ng sahod niya. Ayan yung sahod niya, $67. Okay, syempre, baka sabihin nyo, isa lang naman. Eto pa. Eto pa guys, punta rin kayo sa mga post nila guys. Nung May 8 pa nga yan, ay March 8 pa nga yan. Ayan o. Si Kay naman. Ayan naman yung kanyang post and Bigo ID niya. Pwede nyo rin siya guys puntahan sa Bigo Live app niya kapag naka-live siya, okay? Ayan. Ito naman ang sahod niya. Ano ba, <laughs> hindi ko makita yung sahod niya. Ayan, $72 po yung sahod niya. Ayan, $72. Tapos ayan po yung Bigo ID niya. Puntahan niyo lang po siya sa kanyang Bigo Live app. Okay, pag may apps ka, puntahan mo lang siya. Hanapin mo lang yung Bigo ID niya. Ayan. Tapos ito yung post niya guys. First sahod niya kay Bigo, okay? In just 27 days. Oh, 27 days lang, sumahod agad. Saan ka pa? Eto pa. Siyempre, maghahanap ka pa ng mga pruweba. Talagang na kumikita dito. Eto. Eto naman, si ano naman, si Sky, okay? Eto naman ang kanyang first sahod. Ayan, oh. $83. Tapos, ayan ang kanyang Bigo ID. Pwede nyo silang puntahan, guys. Tanungin nyo sila sa mga post nila sa FB, sa mga Bigo Live nila. Puntahan nyo sila doon kasi nandyan naman yung mga Bigo ID nila, 'di ba? So, ito pa ang pinaka mas malaki, guys. Ito, OMG talaga. Ito, ayan oh. Nakita niyo yan? 17,729, okay? Ito, nag-PM siya sa akin. Piniem niya lang kasi ayaw niya kasi magpautang, <laughs> guys. Ayan, tinakbo natin yung Facebook niya. Pero ito yung sa PM niya sa amin, okay? Sabi niya, "Sir, dumating na po pala sahod ko. Kahapon naka 30K quota po ako. Ayan po yung sahod ko. Maraming salamat po sa inyo, sir, dahil dito natutulungan ko na yung financially yung family ko. Manifesting sa susunod lumaki pa yung sahod ko. Thank you ulit sa inyo, sir, mom." Ayun, sir and Mom Jen. Okay, so ayun. Alam nyo ba guys, ang sarap-sarap sa pakiramdam kapag nagpo-post sila ng ganyan sa mga Facebook nila, nagti-thank you sila sa amin ni Carl. Uy, B, mag-hi ka naman dito, B. <laughs> Ayan si Carl. <laughs> Nagbabantay siya. <laughs> Nagbabantay siya ng mga tiyanak, B. Ayan, oh, habang tayo ay nag video-video dito. Okay, balik kita dyan. So, ayun, ang sarap lang. Kahit hindi namin masyadong nakikita yung mga post nila. Pag tinatag nila talaga kami, hindi man kami agad-agad makapag-react sa mga post nila. Pero, From the bottom of our heart. Eh, syempre, sobrang sarap nun sa pakiramdam kasi, alam mo yun, yung tipong nakakatulong ka na at the same time, tapos nakikita mo silang nag-grow, kumikita ng ganun. OMG, sobrang happy na po ako. And ang masasabi ko dun sa mga nagpo-post at tinatag kami at ayun, yung mini-message nila dun na thank you, ganto, ganyan. Parang sapat na sa amin yun. Kasi alam nyo ba guys, yung goal lang naman ng agency na to is magpasok ng magpasok ng mga gusto guys magtrabaho. Kaya kung may kakilala kayo, gustong mag-work dito sa Bigo Live app, yung apps na to guys is i-PM nyo lang po ako sa aking FB. Ito ang aking FB. Ayan, Jenny Olimba. Dito nyo lang ako i-chat guys sa FB ko na to ha. Huwag kayong magchat sa iba na walang ganto. Okay? Walang ganyan no. Yung ganyan yung blue badge. Ito, yan yung blue badge. At saka yung meron po tayong 55,169 na followers. Okay, hanapin nyo yung dalawa na yan guys. Kasi yan lang naman ang aking main FB. Yan lang ang aking main FB ha. Kaya dyan lang kayo mag-chat para di kayo may scam. Kasi ang daming gumagamit po ng pictures ko. And syempre magtatanong kayo, gusto nyo matuto about the apps. Don't worry guys kasi minsan vlogger din tayo, no? <laughs> Nagpa-vlog po tayo, nagko-content po tayo about the apps. Para pag hindi man ako makachat sa inyo, may time syempre na meron din akong family time, 'di ba? Pag wala akong time makachat or hindi naman palagi ako walang time, no? Meron akong pinoprovide talaga na vlog para manood kayo pag may time. Ayan, Jenny Olimba YouTube channel. Meron tayong 69.9 thousand subscribers. Oh my God, road to 70K na tayo. Ayan po, nagpa-vlog po tayo, nagko-content po tayo about sa Bigo Live App. Kaya kayo guys, kung wala pa kayong apps, i-download nyo na yung Bigo Live App na yan. Ayan ah, i-download nyo na yan. Okay, kasi nagkakapera dyan. <laughs> Eto guys, eto hindi namin to kinuha lang sa kung anong trabaho, kundi dito lang. Okay? Yan lang. Dyan lang talaga yan. <laughs> Kaya kung ako sa inyo, i-install nyo na po yung apps, i-PM nyo na ako sa aking FB, and ayun lang, syempre kumita rin kayo katulad namin. Kaya kung napanood nyo yung video na to, is i-share nyo naman to sa mga kaibigan nyo na makakatulong din sa kanila na to have work, diba? Kasi di naman mahirap dito mag-apply guys sa Good Deeds Agency. Kailangan lang namin ng ID, ng ATM or GCash para sa sahod mo. And syempre, cellphone na gagamitin mo kasi katulad nito, cellphone lang talaga to ginagawa. Ganun lang din yung trabaho dito. So, ayun lang guys. See you on my next video. Bye-bye! Follow for more.